Kanina ka pa dyan? Kanina ka pa dyan? Sorry, mama. Umano. Ah, okay. Yan, shout out kay ma'am yan. Hi, sa vlog. Yan. Ayun ah. Papasok pa lang kayo sa trabaho, ma'am? Okay. Di tayo nagkita. <laughs> Nagkalituhan lang. Hello. Wait lang. Sige, ma'am. Suot mo na lang, ma'am. Hello, hello. Naririnig mo ako, ma'am? Hindi. Naririnig mo ako? Wait lang. Oh, salita ka, ma'am. Nagvo-vlog kasi tayo. Hello. Sabi, hi, hi, sabi mo. Hi, hi. Hi. Hi, hi. <laughs> Ayan. Welcome sa Popoys MotovlogTV. Yan. Yan. Okay ka na, ma'am? Hindi kami nagkita ni ma'am. <laughs> Doon ako pumasok sa subdivision, pero dyan lang pala yung pinpoint niyan. Pero okay lang yun. Anong oras po pasok niya, ma'am? Ah, alas 2. Oh, maaga pa. Nasa 26 minutes lang naman yung biyahe natin. Yan. Lagi, anong trabaho mo, ma'am? Ah, okay. Ah, crew.
Yes.
Alam mo, isa kayo sa pinaka, ano, sa pinaka saludo ko kasi kahit hindi ko pa na-try magtrabaho sa Jollibee, pero ang hirap kasi, ang hirap ng ginagawa ninyo. Galaw dito, hugas. Ano ka dun, ma'am?
Sa kitchen po sa loob.
Saan, ma'am? Kitchen. Ano ka dun, ma'am? Nag-aayos ng mga pagkain, ganun.
Apo.
Okay. So, ilang taon ka na, ma'am, sa Jollibee?
First job ko.
Ah, okay. Kaka-graduate mo lang.
Hindi pa po, working student.
Ah, sipag naman. Anong year, ilang year mo na? Anong year?
Second year po.
Second year high school.
College.
Ay, <laughs> okay. Yan. Si ma'am ay working student yun. Yan, so yun, sa vlog natin, mapapainggan nila. Paano po ba ang ano, ma'am? Pagiging working student, ma'am? Ano ang mga experiences mo bilang ano ang pasok mo? May pasok ka ngayong SEM?
Ngayon po, wala pa po.
Ah, kailan ang pasok niyo ngayong SEM?
Ano, nakasuspended, suspend po.
Ah, nakasuspend ang school.
Apo. Ngayong araw lang naman.
Bakit? Ah, okay. Pero ma'am, ang pasok, saang school ka?
Sa PLMar po.
Ah, okay. Tapos ay, anong oras ang pasok mo sa school?
7 a.m. po hanggang 11:30.
7 hanggang 11:30.
Apo.
Ah, okay. Ah, half day, half day.
Apo.
Tapos Monday to Friday?
Ano po, Monday to Thursday lang po yung pasok namin.
Ah, okay. Monday to Thursday. Marami rin ba kayo sa school ninyo? Kaya medyo hinahati-hati yung...
Yung ano naman po namin, section 9, hindi po yung hati-hati. Parang isang bagsakan na lang po.
Ah, okay. O yun ah, sa lahat ng mga makapanood ng vlog ko, si Mama ay isang working student, nagtatrabaho siya sa Jollibee. Yan sa Jollibee, ma'am, ang anong oras ang pasok mo naman pag ano mo?
1 to 10 po.
1 to 10. Okay, so 7 to 11 tapos 1 to 10. 1 to 10, tama?
Apo.
Ang haba nun, ma'am. Paano yan, ma'am? Pag meron ka pa mga projects or mga kailangan gawin, na hati mo pa ba yung katawan mo? <laughs>
<laughs> Parang gusto ko na nga po hatiin.
Hindi, pero paano mo minamanage yun? Kunyari pagdating mo sa bahay, kakain ka.
Kakain, gagawa po ng activity.
Ano oras ka na nakakatulog pag ganun?
Madaling araw na po.
Grabe. Mga anong specific?
Mga ano po,
2 tapos
gigising ako ulit ng
3, 4. Grabe, 4 na oras na lang tulog mo araw-araw.
yes po.
Grabe naman yun. First time ko palang makausap kasi gusto kong ma-interview eh, makausap. Paano ba ang ano, ang pagtatrabaho sa Jollibee, ma'am? Paano ang ano siya, sobrang hirap o kaya naman?
Mahirap na kaya.
Ano din, libre pagkain nyo o binibili nyo pa rin?
Free meal naman po.
Free meal. Pero hindi ka naman nagsasawa sa Jollibee o medyo minsan sawa ka na?
Sawa na po.
So nagmamakdo ka naman minsan. <laughs>
Ako po, ang McDo na lang po talaga.
Oo. Yun. So, yung, nakakabili ba? Kasi halos 4 na oras na lang yung tulog mo. Pero anong course mo pala, ma'am? Yung, wow.
HRM naman po.
So anong plano mo, ma'am, after mong pag-graduate mo? Anong ano mo, mag-a-apply ka na sa mga pahinga muna.
Pahinga.
Pero plano mo mag-apply sa mga hotel, mga ganon?
Sa crew po.
Crew pa rin since yun na yung ano Ah, wow.
Sa barko.
So mataas ang pangarap mo, ma'am. Okay yan. Okay na yan, ma'am, kasi sabi nga nila, mangangarap ka na nga lang din, taasan mo na.
Tama yan.
Kasi tulad sa akin, pangarap ko din maging successful na vlogger, motovlogger balang araw, kaya ginagrind natin. So pinagtiyagaan natin yung ginagawa natin ngayon kahit kumakausap. O ito kasi yung isang content ko kasi kay Freedconn, ito nabigyan tayo ng Freedconn para maging mas okay marinig natin yung mga pasahero natin, usap about sa buhay, ganun ganyan. Tapos may helmet din si Axor. Nabigyan din tayo. So yun, ginagrind ko yung mga yun para mas pagbutihin pa natin yung ano natin as a vlogger. Tsaka syempre kay Joyride.
Galing.
Ayan, salamat. Yan, ayan, 20 years old. Anong pangalan mo, ma'am?
Yung Sophia.
Ha? Sophia, 20 years old, nagtatrabaho sa Jollibee, working student. Ang pangarap niya ay maging isang presidente ng Pilipinas. <laughs> Hindi, joke na. Hindi, isang ano, crew sa barko. Yan. So, lagi mo lang pagbubutihan, ma'am, yung pag-aaral mo kasi walang imposible. Basta focus sa goal. Pero
Lang.
hindi naman, kailangan pa rin natin mag-enjoy sa buhay, syempre.
Yeah.
Kailangan pa rin natin kung
Kailangan natin ng break minsan.
oo naman. Sa buhay natin, laging may break time. <laughs> Hindi pwede yung ano, dire-diretso lang kasi magkakasakit ka nun pag hindi ka nag-break.
Yeah. Dire-dire. Kaya nga.
Kailangan mong kumain tsaka magpahinga. Para after nun, diretso ulit, di ba?
Yan, Sabado ulit.
Oo. So, yun, tatanungin ko lang, ma'am, kumusta ang pagiging working student mo ngayon?
As of now, kuya, mahirap.
Mahirap.
Kasi yung time mo para sa family parang nawala.
Ah, talaga. Pero okay naman kayo ng family mo?
Okay naman po.
Okay naman, okay. Wala namang tampuhan.
Wala naman.
Okay. Yun, okay. At least, di ba? Yung kahit gaano kahirap. Kahit gaano kahirap yung ginagawa mo ngayon, ma'am. Ano yan eh, para sa akin, at the very young age, once na nagtanim ka, balang araw meron kang aanihin.
Tama.
At the very young age, naiintindihan mo na ang buhay is hindi madali.
Yes.
Pero once na naging lahat ng ginagawa mo is magbunga, lahat yan magiging okay. Alam mo ba ma'am, once na balang araw is maging makapasok ka sa isang cruise ship, is napakagandang trabaho nun.
Ganda.
Kaya wag ka lang ano, i-stop na mangarap kasi alam mo, yan nga yung mga sinasabi ng mga ibang successful na sila Ong TV na walang imposibleng mangarap. Basta pag nangarap ka, taasan mo na. Tapos gawa mo ng dasal, sama mo ng dasal, sama mo ng gawa. Tapos lahat yun, balang araw is magbubunga. Siguro kung balang araw, kung hindi mo man makuha yung pinakagusto mo bilang sa crew, baka meron, ano ba ang iba pang ano mo ma'am, bukod sa pagiging crew sa isang barko, tama ba?
Ah,
Ano pa ba ang ibang pangarap mo bukod doon? Kumbaga top 2 or top 3 mo pa.
ano po, mag-a-apply as manager sa restaurant.
Alright, so meron option, di ba? So, at the very young age of 20 years old, at makita nila na may experience ka at working student ka, ang paunang papasok sa kanila is your hardworking.
Hardworking ka. At kung ma-graduate ka at yun yung makita nila, sobrang malaking factor yun sa isang employer. Na talagang makikita nila kung mag-working student to, okay to. Ibig sabihin, makikita agad nila na masipag ka. Di ba? Isa yun sa tinitignan talaga. Ha?
Ilang years na?
Since June 2021 yata.
Oo, tagal din.
Oo, medyo ano pa rin tayo, dire-diretso pa rin tayo. Minsan kasi may trabaho kasi ako, pero pag hindi, sideline siya.
Stop mo. Mm.
Tapos libangan, yan. Siyempre, nangangarap din tayo maging isang successful na vlogger pagdating ng araw. Kaya dire-diretso pa rin tayo. Ayan. So medyo nakakapagod din. Nakakapagod siya.
Pagod talaga.
Pero nakakatuwa kasi pag nakikita ko yung edit ko, kahit simple lang yung edit ko, tapos pag na-post ko na, parang pag napanood mo siya, kunyari,
Ang saya sa dibdib.
kunyari 5 months ago, meron ako mga content na, ay, dito pala ako pumunta dati, ano, joyride pala ako dati dito, ito pala yung naisakay ko noon.
Eh, babalik at babalikan ka po.
Kumbaga ano yun eh, parang yung memories yung inaano mo dun. Kumbaga, na-establish mo. Na parang ilang taon, kunyari 2 years from now, pag may mga ano, uy, dati pala, ganyan pala ako magsalita sa vlog.
<laughs> Marirealize mo na po.
Oh, dati pala ano ako, ganito, ganyan, yung ganyan, ganan, ganan. So makikita mo kung nag-i-improve ka rin ba as a vlogger, as a person, di ba? Pagod mo ma'am sa Jollibee, from 1 to 10, paano mo siya i-scale? O
Siguro po nasa 8.
sobrang pagod talaga.
Bumiyahe din po kasi ako. From Marikina to Pasig.
Pag pauwi, pag ano, hindi ka na nagjo-joyride pa uwi.
Hindi po.
Commute na.
Oh,
Ilan sakay ka pag ano?
apat po.
Grabe.
<laughs>
Ano yun, jeep, UV, bus, anong apat na jeep.
Hindi po. Ah,
Grabe. Ang hirap.
grabe po.
Ang hirap nun.
Sobra.
Ay, nandito na kami. O-order na ako ng Jollibee kay ma'am. <laughs> Ayan.
Gusto mo ba, kuya?
Ayan. Sige, ma'am, ano mo na lang yan. Ayan. Kaya? Okay. Okay. Okay na, ma'am.
Thank you.
Okay. Alright. Ay, okay na to, ma'am. Salamat, ma'am. Ingat kayo, ma'am. Bye-bye.